Thank you so much sa pag-pamper sa amin, Sis Berna Lisa de la Cruz. God bless! Thank you po. Good morning mga mare! So ayun, andito nga ako ngayon kay Clara G Beauty Salon at imimit ko mga winners sa nung Mother's Day at ipapapamper ko siya. Thank you so much sa aking sponsor na si Berna Lisa de la Cruz. Thank you so much, sister. Tara, silipin natin kung ano yung pinapagawa nila. Let's go! Good morning po! Good morning! <laughs> Eto si, si nanay. Siya yung nag-entry pero ang inano niya si mother. Ano ipapagawa mo, mother?
Pakulot po sana. Eh.
Oh, wala tayong kulot.
Kaya nga po. Kaya ano ko
Sa ano?
sa spa daw.
Spa tsaka?
Ano yan? Spa tsaka pedicure, manicure.
Pedicure. Okay, sige. For the pamper ang mga mother ngayon. Anong name mo?
Jessica po.
Jessica?
Pascual Ramos po.
Ayan. Ano ipapagawa mo?
Manicure and uh, pedicure with foot spa po. Nagpapasalamat po ako kasi for the first time naranasan po namin yung ganito bilang nanay. Thank you so much, Ma'am Verna de la Cruz, for your sponsor po para sa aming mga nanay. Happy Mother's Day po.
Hello po.
Ano pinagawa mo? Ano, eyelash lift?
Opo.
Oh. Tapos ano pa yung ang, ang pinagawa mo isa?
Manicure po.
Ano yung pinagawa mo?
Ito po, nail manicure.
Ano pa ipapagawa mo?
Foot spa po.
Foot spa pa.
Tapos, pedicure. Thank you po sa sponsor po namin na si Ninang Verna Lisa de la Cruz. Sana po marami pa po kayo mapasayang mga mami. Thank you po. God bless.
Ano po yan?
Hi!
Uh, foot spa po. Ano na to, may free massage. Kung gusto nyo ma-relax, magpa-foot spa na kayo. Diba ate?
Oh, may free endorsement. Ganun sana. Ano ipapagawa ni Norsal?
Art gel polish po, tapos pedicure.
Okay, enjoy!
Thank you so much po kay Ma'am Bernalisa de la Cruz sa pagpapamper po sa aming mga mamshi.
Si mama mo, nagpapaganda. Mm.
Sa kasama.
Lagot ka mamayang gabi. Nasusundan ka na naman.
Thank you, sis Bernalisa de la Cruz, sa pagpapaganda ng aking pilikmata at sa kamay. Kahit papaano eh, gumanda ng konti. Thank you so much po.
Nagpapasalamat po ako sa sponsor na si Ma'am Bernalisa de la Cruz. Ang aking pong inavail ay manicure and pedicure with foot spa po. Salamat po and happy Mother's Day po. God bless to always. Salamat po.
Thank you po sa nag-sponsor po ng pa-pamper po at thank you rin po sa kay Ate Benggay. Um, thank you po sa pa-eyelashes. Ay, <laughs> maganda. <laughs> Basta po, thank you po kay Ate Berna Lisa de la Cruz sa pagpapamper po sa aming mga mother. God bless po.
First time mo, mother?
Opo.
Oh.
Ito pala, gravy na lang din yung
Maraming salamat po sa sponsor, si Madam Berna Lisa de la Cruz, sa pag-gift sa Mother's Day. Sana marami pa kayong matulungan na pares kong nanay. God bless.
Nanay gusto ng kulot, kaya lipat kami dito sa palengke.
Salamat po sa nag-sponsor po sa aking hair style na si Ma'am Bernalisa de la Cruz. Salamat po. God bless po sa inyo.
Uh, maraming salamat din po, ma'am, dahil napili din ako ng inyong sponsor na dito magpakulot. God bless din po.
At si Madam Mengay. Madam Mengay, salamat din po.